Magandang araw. Nandito naman po ako si Simplicio Camirino na magsishare na naman itong isang coins. Coins na 10 piso na may taong 2004, at kung saan nakalagay sina ano ito, sila, parang sila Emilio Aguinaldo at si ano ba to, ating si Susong, Apolinario Mabini at saka si Andres Bonifacio. Yan po. Yan po sila ang nakalagay sa 2004. <clears throat> So, bago sa lahat, magandang araw sa inyo. Happy Sunday. Sa month of February. Petsa 4. Ang bilis ng panahon, no? Parang kailan lang, February na tayo ngayon, malapit ng Valentine's Day. Happy Valentine's nga pala sa inyo, sa mga nanonood ngayon. Sana ay may maligaya tayo sa mga araw ng mga puso. Happy Valentine's. Balik tayo sa aking coins. Itong coins na ito ay 2004 na 10 piso. I-share ko lang ito sa inyo, baka mayroon kayo nito. Magtabi na kayo. Dahil ito po ay pawala na sa sirkulasyon. Parang papalitan na ito ng NGC. At parang ano lang, mayroon tayong nasisave na coins sa bawat coins na dumadaan. Kasi sa bawat pangulo, gumagawa sila ng coins para naman may kasaysayan tayo. Oo, mayroon pa, isa na rin para mayroon maghahanap sa atin ng mga collectors, may maibibigay tayo. Dahil alam natin na tumataas-taas nito ang mga presyo. At saka pala, shout out nga pala sa mga nagla-like sa akin, sa aking mga video sa nakaraan. Maraming salamat sa inyo at shout out sa inyo. Maraming salamat sa suporta.
Naway pagpalain tayo ng Maykapal na makaraos tayo sa kahirapan at naway guide niya tayo sa araw-araw. Na malayo tayo sa mga kapahamakan. Ano ba ito? Nabubulol ako. At hindi tayo magkakasala sa kanya. Yan lang po. Balik naman tayo sa aking coins. Pasensya na po. Paano tayo? Dahil salamat lang tayo. <clears throat> Ito pong coins na ito, isi-share ko sa inyo na 2004. Dahil tayo po ay nagkukulik ng mga coins. Parang libangan lang. Ano na rin, parang pagkakitaan na rin na baka may mga collectors na maghahanap. May maibibigay tayo sa kanila. At kayo na rin, kung kayo rin magsisave din kayo ng mga coins na ganito, ito isi-share ko sa inyo. Ito pong coins na ito, sa ngayong 2004, 2000, no, 2004, 2000, ano, 2004. Mababa lang ang presyo nito dahil parang common coins lang ito kasi ang pinaka may mataas na presyo yung may mga error na coins. Yun po ang may mataas na halaga o presyo. So, hindi na rin natin ano, kahit common coins lang at hindi sa error, wala sang error, hindi natin ano, bigyan din natin ng halaga kahit face ano, value lang to. O, hindi naman kasi ang iba naman to mataas ang kanyang presyo gaya nito. Nanonood ako sa eBay, may nagsisale nito na binibenta ng ano, mas mataas pa sa face value na umaabot ng ano, $5 sa ibang bansa. So $5 i-times natin sa 50 or magkano ang kwan kayon, umabot siya ng 200 plus ang kanyang value sa selling ng mga collectors sa ibang bansa. Kaya kung mayroon kayo nito, mag-save na rin kayo kung ano, kung gusto nyo. <laughs> Dahil ako po ay nagkukulik ng mga coins, isi-share ko sa inyo ito. Kaya ano, kung mayroon kayo nito, at lalong-lalo na kung may error, yan na po, may matataas yan na value.
Yan nga po. Eh, kuan muna natin na ano, eh, ano ba to? Ang nakalagay dito sa 10 piso, Republika ng Pilipinas. 10 piso, kung saan nakalagay sina Apolinario Mabini. Yan po. At saka si ano, yan ba itong isa? Andres Bonifacio. Sila po ang nakalagay sa 10 piso 2004. Hindi, sa lahat ng 10 piso. Ito po ay tinatawag ng mga ano na die 3 o die 1 o die 2 ba, dahil ang kanyang ngipin ng kanyang gear ay medyo mababa at medyo matulis. Kasi ang die 4 o die 3 medyo malapad na at medyo nakadikit na dito sa ring ng ano dito, 10 piso. Yan po, nakalagay ang Bangko Sentral ng Pilipinas, 1993. Mayroon kayo nito, ingatan nyo o ano, ilagay nyo sa tamang lalagyan. Huwag nyo lang masyadong lilinisin dahil magagasgas. Maganda kasi yung medyo brilliant na brilliant, yung makinis na makinis na hindi siya gasgas, dahil yan po ang hinahanap ng mga collectors. Tawag na brilliant sa grading, kasi may grading kasi ito. May good, very good, very fine, fine, brilliant, yan po. Yan kasi ang mga grading ng mga coins. Yan po. Yan po. Yan lang po. Maraming salamat. At naway pagpalain tayo ng Maykapal. At maraming salamat po. Ulitin ko, maraming salamat sa pag-likes ninyo. At ano pa, pagsasubscribes. Maraming salamat. At ano pa? Kung mayroon kayo nito, ingatan nyo. Para mayroon kayong ibibigay sa mga darating na mga panahon. Dahil ano po, parang libangan na rin na magkukulik na rin kayo ng mga coins na ano, na gusto nyo. Kagaya ko na Kumukulik na rin ang mga coins na ano na nagugustuhan ko. At saka bumubuo rin ako ng mga coins na mula simula hanggang saan siya nagtatapos. Dahil nito parang nagsimula ito sa 1995 kung kapareha ng 1 piso hanggang sa 2017. Dahil 2017 NGC na, pinapalitan na ng NGC. 2017, 18, 19. Ayan po, maraming salamat. Yan, maraming salamat sa pagsa-subscribe niyo, pagla-likes. Kung mayroon kayong katanungan, comments lang kayo sa ibaba, sa comment section. Hanggang dito na lang. Maraming salamat. Bye-bye. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe at pag-press na rin sa notification bell para naman sa mga sumusunod kong mga video ay masishare ko rin sa inyo. At para naman rin tumutunog ang aking notification bell, paki-press na rin. At paki-press na rin sa all. Bye-bye. Happy Sunday.